Yung pangangawil mga par, yan yung mga kadalasang ginagawang libangan ng mga seaman pag nakaangkorahe yung barko.
Correct. Yaman. Ano man? Easy. Thank you, Lord. Alala lang, boss. Mga kamay na ano ba?
Alright. Tingin, tingin.
Yes! Thank you, Lord, again.
Fresh.
Very nice. In Philippines, galunggong malaki. Yeah! Andito naman sila. Ay! Andito naman sila!
Yay! May nakakuha nito ah. Ako lang tagahila. Ito. Kasi oh, sumusupo ko. Kuan, no? Lumalaban. Sukol. Sumusukol. <laughs> Galunggong pa rin.
Oh, dalawa! Ilaw! Bira! Attack!
Tayo sa pupa mga par, nangangawil yung mga boys. Nangangawil na naman si Boson, pasimuno na naman si Boson sa kawilan. Let's go, tara, sama tayo.
Ini guys.
Tangigi, tangigi.
Kasi nakahuli na sila eh.
<laughs> Nalito yung huli nila. So kasama natin si Aa. Anong style ng ginagawa mo, boss?
Walang style-style to guys.
<laughs>
Ano lang to? Guts and glory.
Niniwala ka ba doon? Ah.
Yung pangangawil mga par, yan yung mga kadalasang ginagawang libangan ng mga seaman pag nakaangkorahe yung barko para makatikim kami ng mga preskong isda. Normally kasi yung mga isda sa barko is frozen lang. So malaking bagay na makahuli tayo ng preskong isda galing sa inang kalikasan. Diba, boss?
Correct! Tingnan mo mamaya sa vlog mo.
Ayan.
Malaki na.
<laughs> Putang.
Malakasan to, bay!
Uh, pang, ano, galawang buhol.
Tawang ball ko.
Boss, ano?
Oh, siyempre, malaki ito. Mamaya-maya, guys.
Kala ko ba pang malakasan yan?
Oo, malaglag lang.
Ah, sige, sige, sige. Bigyan natin ng chance. Boss, bakit lumipat ka?
Hinahanap ko to eh. Yung malaki nito.
Lipat si Boson, par. Yung assistant niya, si Aa. Assistant. Yan, engineer! <laughs> What's that? <laughs>
Ano na ba status natin dyan?
Dapat madala. Mga medyo malungkot ngayon. Pero, ayun.
Ah. <laughs> Medyo malakas din kasi yung kurente mga par, kaya nahirapan kaming kumuha ng isda. Sa totoo lang, hindi ako marunong manghuli niyan, pero dito lang ako para support at tagakain. <laughs>
Yaman! Yaman! Yan!
Nakawala?
Maybe cut. Because I use your small
Naputol?
man.
Yan, ito si Boson. May huli na tayo, boss.
Yes! Nakadali na.
Sheesh!
Sabi ko ba eh.
Puta, ano yan?
Oh, matambaka malaki.
Anong isda yan?
Sabi ko nga ba eh. May hooks tayo.
<laughs> Eee, buhay-buhay na.
Tumawid. Try na. Yes! Babae. Babae ito.
Paano mo malalaman na babae yan?
Yung lalaki pula.
Oh, may babae at lalaki palang matambaka.
Mukhang hindi tayo mapapahiya boss sa mga viewers natin ha. Meron na tayo nahuling tatlo mga par. Yung maliwanag pa kasi no.
Liwanag pa, mamaya-maya maglaglag tayo ng ilaw para malapit yung sa may liwanag pa.
Ganun ba yun? Ganun ba yun?
Hindi mo naalala yung mga nahuli natin sa nakaraang barko?
Nakaraang barko kasi kasama ko na to si Boson mga par. So madalas na ginagawa namin doon is nangangawil talaga kami pag may libreng oras.
Man! Punta ka na dito!
Oh!
Mayroon na naman! Pero dandahanin natin dahil baka mapigtas. Alalay lang! Alalay lang, boss!
Ano kaya yan? Matambaka pa rin?
Uy, uy, uy! Di, kuan! Yung patay ni! Ano sabi kanina ni ano?
Tangigi.
Di, yung... Ano ba yun? Pa, ganun pa rin. Ganun pa rin, dandahan lang.
Alright.
So, easy. Thank you, Lord!
Sheesh.
Thank you, Lord, sa grasya.
Ay, malaki. Yan, babae pa rin yan.
Bye, prento.
Ah, this one very nice.
Yes.
Very good! Yes!
Better than yesterday.
What, what you call that one in your country?
I don't know what this one is good tasty.
You don't know?
This one more tasty than before we catch.
Fish.
In Philippines, galunggong malaki.
Galunggong.
Yeah!
Gal
Malaki. Yeah!
Galing.
It's galunggong.
<laughs>
In the Philippines, galunggong. Mm.
Akala ko ba matang baka, tapos galunggong.
Hindi, galunggong yan.
Ah, galunggong pala to.
Bakit wala kang huli? Uy, Abart, Bart! Ayusin mo yung masayo dyan. Ang ganda ng foil. Para marami tayong makilawin.
<laughs>
Wala bang dagat sa inyo? Hindi ka makahuli ah. Andito naman sila. Ay! Andito naman sila! Tandaan lang.
Meron, meron na naman.
Yup! Oh, kita mo? Oh, uy, tangigi. Tangigi, par.
Tangigi, tangigi yan.
Tangigi, tangigi. Tangigi, par. Yan, tangigi, par.
Puta.
Liit-liit lang ay at least mayroon.
At least hindi zero, no?
Hindi zero.
Buhay, buhay na pamilya.
Buhay na buhay. Mga kamay na ano ba?
Alright. Tingin, tingin.
Yes! Thank you, Lord, again!
Hey! <laughs>
Siyempre. Hello, mga Bull Club. Ito na, libangan ni Rapanan.
Uh, Second, how's the life there? You, you already catch? You have, you have, you have. What's that? What's that?
Baby shark.
The baby shark?
Baby shark, choo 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 choo.
<laughs>
Baby shark, choo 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 choo. Two. Ah.
Oh! Two!
Oh, keep away.
Okay.
<laughs>
Alright. Oh, photo, photo ha, photo.
Second engineer, ha?
One, go!
Yee! Shout out! Iman ha, Iman, nakuha.
Ah, nakahuli yan ha.
Si Iman nakakuha nito ha. Ako lang tagahila. Alright.
Ano kaya yan?
Ito, kasi oh, sumusuko, kuwan sila, oh, lumalaban.
Ano? Sumusukol.
Sumusukol. <laughs> Sumusukol, shout out.
Malaki daw, sumusukol.
Sumusukol. <laughs>
Right, nakaisa na ako. Ayan o. Oh. Galunggong ba to?
What's up, what's up? Third engineer naman ang babanat. Ayan. Ano gagawin natin, pre?
Uh, fish grill.
Fish grill. Ayan si Mesman, oh. Sheesh! Saan ka galing, boss?
Nagkuha lang ulit, mag-prepare tayo ng ano.
Sa mga oras na yan par, nagsiset up na kami dyan ng improvise ihawan namin. Ang naging setup niyan, kumuha kami ng balde, nilagyan namin ng buhangin, tapos uling na sa ibabaw. Ayun! Meron na tayong ihawan mga par.
Ang laki tuna! Hugas. Sumusukol tong tuna na to. <laughs> Ayos talaga to. Shout out! Panghugas, panghugas.
Two, maybe two.
Dito, dito.
Two, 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 two. Ah, one, but, but, but big. Keep, yeah! Helps. Helps. Shout out, Pacific Shenzhen. Engineer! Ano naman yan, sir?
Idol!
Laguna style naman yan, Laguna style.
What happened, Idol?
Galunggong pa rin. Galunggong pa rin. Again, again, again by second engineer.
Nasa may kwan?
Second!
Wala na akong ano ah.
Galunggong, galunggong! Galunggong! <laughs> Picture! Alright. Again! Oh, siguro mga limang kilo na yan ah. Engineer, port engineer!
Hey!
Uy, parang nawala ah.
Oh!
Oh.
Uy, laki ah! Port engineer, port engineer!
Yung!
Yes! Oh, dalawa!
Ilaw!
Uy, dalawa!
Nasa kwan! Reservoir! Ha?
Ay, punggo.
Huwag mo biglain kasi kay man manipis yan.
Tangtang.
Sayang, nalaglag.
Dano?
Meron na kaming ilaw na nakaabang. Nakarami na si third, puro nahuhulog lang, bumibitaw. Engineer, dalawa na naman!
Nahulog na naman. Nahulog ang isa.
Ano, hulog na naman yung isa.
Dalawa na lang.
Yes! Na, Litz, banawan mo, Litz. Shout out, shout out. <laughs> Shout out pa rin, shout out. Artista na ako. Pagkagat ng dilim, mas lalong darami yung isda.
Ayos talaga yan.
Tama ba yun, sir? Tama ba yun? Tama, tama.
Tama yan. Oo.
Malapit na kumagat yung dilim. Ayun, oh. Yun. Oh, meron na naman! Si Kuya Pete!
Oy, diwit!
Iba na naman! Iba na naman!
Diwit!
Isda lang, isda lang. Isda lang. Tapos meron pang isa, oh. So, ito na yung setup natin.
Ta!
May talong, oh. Alright. So, yun lang mga par. Dito ko natatapos itong video na to. Tayo kasi magluluto pa kami. Gagawin namin dito, may konting ihaw-ihaw kami dito sa pupa. Tapos boodle fight. Tapos ayun. Boom! Ganun lang naman talaga libangan ng mga seaman, mga par. Pag may libreng oras, ganito yung pampalipas oras namin. And ito rin yung sa mga naging, nagiging way para makapag-bonding isa't isa, para magkakilala, para mas magkaroon ng mas magandang pagsasama. Yun lang mga par, sana nagustuhan nyo yung video natin. Sana naging masaya rin kayo. Food trip muna tayo. Let's go! A!
First time, first time, catch, first time. Ah, only blah blah. Skip. <laughs> Skip. Oh, oo lang.
One, two, three, four, five.
Oh, okay na yan. Play na yan.
Yun na!
Attack! Attack!
God bless our food. Amen.